Mga idol at kabayan, breaking news! Isang barko na nagmula pa sa Hong Kong, ang Hyperline nine eight eight at illegal na dumaong sa Zambales na dinetain ng Philippine Coast Guard, tuluyan ang winasak ng kalikasan. Kung inyong maalala, ang barkong ito ay lula ng pitong illegal Chinese nationals dahil masama ang kanilang posibleng hangarin sa bansa, kalikasan na mismo ang humusga sa barko ng mga Chino. Super good news mga kabayan, ibinunyag ng Korean source na ipinasa na ng South Korea ang kanilang panibagong alok na tulungan ang Pilipinas na magkaroon ng tunay na multi-role fighter. Hindi lamang yan, inilahad din ng source na ito ay maliban pa sa unang alok ng South Korea para naman sa mga karagdagang bagong modelo ng F A fifty fighter jets. Isang patunay na seryoso ang Marcos administration na palakasin ng husto ang puwersa at depensa natin sa lupa, hangin at maging sa katubigan para sa seguridad ng mga Pilipino. Malaysia niloko, naisahan at nabudol ng China. Nauna nang pinuna ng Malaysian Prime Minister ang diskarte ng Pilipinas. Mas pinili kasi ng Malaysia na lumapit sa China at dumistansya naman sa Amerika. Pero biglang nagbago ang ihip ng hangin. Chinese warship paikot-ikot sa oil rig platform ng Malaysia. Sila naman ngayon ang hinaharas ng China. Pastor Quiboloy sumuko at naaresto na ng mga otoridad ng Pilipinas sa loob mismo ng K O J C compound sa Davao. Siya naman ay sinakay sa C one thirty Hercules patungong Maynila. Naalala niyo pa ba mga kabayan ang isang iligal na barko ng China na pumasok sa San Felipe, Zambales na dinetain ng mga otoridad ng Pilipinas dahil sa walang maipakita mga legal na dokumento ang pitong sakay nitong mga Chino at walang permit ang pagpasok at pagdaong ng nasabing barko sa baybayin ng Pilipinas. Ang Hyperline nine eight ay iligal na dumaong sa barangay Maloma dahil sa lakas ng alon, resulta ng nagdaang bagyong Enteng sa Pilipinas. Ang nasabing barko na nagmula pa sa Hong Kong ay hinatulan na ng kalikasan sa karagatan. Wasak at tuluyan ang lumubog to sa maibabaw na katubigan o dalampasigan ng San Felipe, Zambales. Aktwal na video, panoorin. Super good news mga kabayan, ibinunyag naman ng source sa depensa sa South Korea na ipinasa na ng South Korea ang kanilang panibagong offer sa Pilipinas para sa sampung K F twenty-one, isang multi-role fighter. Ang K F twenty-one Boramae, ang pinakabagong four point five generation multi-role fighter na gawa ng Korean Aerospace Industries at sa pakikipagtulungan sa Lockheed Martin. Ito ay maliban pa sa offer ng South Korea ng mga karagdagang bagong modelo ng F A fifty Block twenty. Pag ganitong modelo ba naman ang magiging karagdagang F A fifty ng Pilipinas? Bakit hindi?
Lock and loaded. Sigurado na kapag meron na tayong malalakas na eroplanong mandirigma, hindi lamang tayo igagalang at irerespeto. Ayon sa source, maliban sa sampung mga K F twenty-one, posibleng tatlumpung mga kombinasyon pa ng F sixteen at F A fifty o iba pang mga multi-role fighter ang makukuha din ng Pilipinas. Ito ay matapos kumpirmahin ng Departamento ng Depensa ng Pilipinas na apat na mga multi-role fighter ang kanilang tinatarget para sa nasabing proyekto. Sa ibang balita naman mga kabayan, Malaysia niloko ng China matapos tutulan ng Malaysian Prime Minister ang diskarte ng Pangulong Marcos Junior sa West Philippine Sea sa pamamagitan ng pagpapayag ng mga EDCA sites sa Pilipinas at magkasanib na military exercise kasamang Amerika at Japan sa West Philippine Sea. Ngayon, Malaysia napagtanto na tama ang mga hakbang na ginawa ng Pilipinas laban sa China. Bago yan, balikan muna natin ang mga naging pahayag ni Malaysian Prime Minister Anwar isang taon na ang nakalipas kung gaano kasipsip ang Malaysia sa China.
Mind-boggling uh, to, to even to understand. Transformation of the country as the modern economy, and, and at the same time having this strong effort to alleviate poverty, and then to enter into new um, technology. Mm-hmm. I mean, um, A I, telecommunications, uh, uh, semiconductor issues which are relatively newer to China. Mm-hmm. I, I must confess that, for example, in semiconductor, uh, although it's a small player, we were earlier. Uh-huh. But you have surpassed us triple times. Uh, yes, yes. Uh, so um, I, I can notice it. And of course, the infrastructure is just phenomenal.
Ito naman ang video sampung buwan na ang nakalipas sa isang panayam na sinabi ni Malaysian Prime Minister Anwar na tinututulan nito ang paggamit o pagpayag ng Pilipinas na makapasok ang Amerika sa West Philippine Sea o South China Sea.
Prime Minister, we know that the Philippines, for instance, is gravitating towards the U S strategically. Some are suggesting that such a relationship would allow for greater access to military sites, for instance. Might that raise the possibility of clashes in areas like the South China Sea or Taiwan, for that matter?
Aslin, uh, I know Bongbong well. I mean, of course, um, he is, uh, and, and rightfully so, concerned with some of the development uh, in the South China Sea, and um, they have been traditionally a close ally with the United States.
Ito naman ang naging pahayag ni Malaysian Prime Minister Anwar. Anim na buwan na ang nakalipas, wala daw problema ang Malaysia sa China.
To the United States or Europe and here in Australia, they should not um, preclude us from being friendly to one of our important neighbors, precisely China. Well, that was the context. And if they have problems with China, They should not impose it upon us. We do not have a problem with China.
Mind conditioning ang ginagawa ng gobyerno ng Malaysia sa kanilang mga mamamayan para maniwala na mabait ang China at sila ay naniniwala na gagalangin ng China ang issue sa mga iligal na pag-aangkin nito sa South China Sea sa mapayapang paraan. Nitong buwan lamang ng Setyembre, nagulantang ang buong Malaysia sa iskandalong pilit ikinukubli ng gobyerno nito. Mas nagulat ang Malaysia nang lumapit ang isang barkong pandigma ng China sa Malaysian oil rig matapos nag-leak ang balitang pinapatigil ng China ang Malaysia sa kanilang oil at gas exploration sa kanilang nasasakupan at ang iligal na pag-survey ng Chinese vessel malapit sa Malaysia. No choice si Malaysian Prime Minister Anwar dahil nabisto na ang kanyang tinatago. Nito ikalima ng Setyembre taong kasalukuyan, inihayag ng Malaysian Prime Minister na hindi ito susunod sa protesta ng China. Gusto kasi ng China at Malaysia dati, mga kabayan, na maniwala ang buong ASEAN na Pilipinas lang ang binubuli at nakakaranas ng mga pang-api ng China dahil sa paglapit ng Pilipinas sa Amerika. Pero ang totoo, kahit wala ang Amerika, ang nakagong likas na yaman sa South China Sea at West Philippine Sea ang gustong namnamin at kontrolin ng Chinese Communist Party. Ang dating nagbibingi-bingihan, nagbubulag-bulagan at sinusuportahan ang maling mga hakbang ay naging biktima na rin ngayon ng kasakiman ng China. Pastor Quiboloy sumuko at naaresto na ng mga otoridad ng Pilipinas sa loob mismo ng K O J C compound sa Davao. Siya naman ay sinakay sa C one thirty Hercules patungong Maynila.
Ay kinukumpirma po natin na hawak na po natin si Pastor Quiboloy, si uh, Jacqueline uh, Roy, si Ingrid Canada, si Crescente Canada at si Silva Semanes po. Nakuha po natin yung custody po nila around five thirty uh, this afternoon at mga bandang six thirty po ay nilipad po natin sila mula po sa Davao at papunta po dito sa Villamor po tayo lumabas. Uh, lumapag po sila ang uh, C one thirty, lulan po nitong mga nasabing individual at uh, nakarating po sila dito sa Villamor na around eight thirty ng gabi at nakarating po tayo dito sa custodial facility na mga around nine ten ng gabi po. Sa ngayon po ay nag-undergo po sila ng uh, booking process. Kasama na po dyan yung fingerprint at mugshot at uh, natapos na rin po yung uh, physical and medical examination. At uh, nangyari po itong uh, pangyayari po na ito dahil kanina pong mga bandang alauna, uh, imedya po ng hapon ay nagkaroon po ng negosasyon para po sa mapayapa po nilang pagsuko dahil binigyan po natin sila ng ultimatum ng within twenty-four hours po ay kailangan po nilang sumuko at nagkaroon po ng negotiation.
Laban Pinas.